Hello, sa magandang hapon sa inyo mga kalabuyo hunter. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So ngayong hapon pala no, ah, bumalik pala ako dito sa aking ano, ah, dating pinagtayuan ng kubo no, at saka sa ano, pinagtaniman ng mais no. Yan mga kanter, kasi mayroong tumitilaok dito kaninang umaga no. Nagtaka ako bakit may labuyong alpas dito. Ayan no, diyan siya tumilaok kanina no. So i-confirm natin ngayong hapon no kung nandito pa ba siya. Ah, kasi para tulusan natin ano, bukas ng madaling araw no. So dalawa pala ang pakay natin dito mga kanter no. Magkuha pala ako ng saging latundan no. Ayan sa baba. So mga kanter no, update ko kayo bukas na madaling araw mga kanter kung titilaok po siya para matulusan natin. So ayan mga kanter no, napakaganda ng view dito. Nasa one thousand five hundred meters lang ito mga kanter no, galing dito papunta doon sa ating ano, sa aking manukan. So yan mga kanter, update ko kayo bukas madaling araw. Hello, good morning mga kalabuyo hunter. Sa lahat-lahat pala na nag-subscribe sa ating YouTube channel at saka sa nag, ano, no, sa mga viewers natin dyan. Ayan mga kanter, uh, maaga akong ano, nag-set up ng aking pangati na si Tris no. So tinulusan ko na kaagad mga kanter no. Ayan, kung marinig nyo mga kanter, tumitilaok yung aking pangati na si Tris. Sana mahuli natin mga kanter ano. Ayan mga kanter, pagpasensyahan nyo na, hindi, hindi ako nakapaglagay ng ano, uh, nakapag-set up ng camera no, kasi ano, hindi natin magagamit no kasi naka full storage tayo. Ayan, puputol-putulin na natin yung ano, video. Ayan, kung maririnig yung mga kanter, nandyan yung labuyo, malapit lang, nasa mga uh, sampung di pa lang mga kanter. Malapit na pala ito sa ating manukan mga kanter, no? Nasa one thousand five hundred meters lang ito. Ayan, i-confirm natin mamaya mga kanter no, kung ano, maihuli ni Tres. Yan mga kanter, update ko kayo. Time check, alas singko uh, twenty-six na ng umaga mga kanter. So nandito pala tayo sa ano, uh, sa harap ng General Santos City. Yan, makikita niyo mga kanter no. Ang pula na ng ano, ang pula na ni Haring Adlaw, lumabas na siya. So yan, sa harap pala tayo ng ano no, General Santos City at saka Polomolok. Nandyan yung Polomolok mga kanter. Ayan, nandyan yung General Santos City. So yun mga kanter, update ko kayo mamaya ano. Tumitilaok na kasi si Tris. Baka mapansin na tayo ng labuyong alpas no, kasi malapit lang tayo mga kanter. Ayan, update ko kayo mamaya. Ayan mga kanter, tumitilaok na yung labuyong alpas na ano, nagdisturbo kanina no, sa ibang pangatiros no. Shoutout pala sa aking kumpare no, si kay paring Kuling no. Tinulusan niya ang ating pangating ano, labuyo mga kanter. Ayan, hinihingal pa tayo mga kanter sa kakatakbo. Sana mapalapit ng ating pangating labuyo mga kanter.
Ayan, kung marinig nyo, tumitilaok na yung labuyong alpas. Nandyan lang yung pangati natin, no? Malapit na mga kanter. Ayan po yung pangati natin mga kanter. Na si Tris. Yan mga kanter, no? Update ko kayo mamaya kung sasalpok ba yung labuyong alpas. Yan.
So ayun mga kanter, no? Uh, hindi na lumapit yung labuyong alpas, no? So malapit lang mga kanter, no? Nandyan lang siya kanina, no? Sa ibaba. Nasa sampung di pa lang siguro mga kanter, no? So nabulabog pala ng ano, no? Isa nating ano, uh, kumpare na pangateros, no? So na-scam pala siya dito sa ating pangati na, na ano, no? Na labuyo, no? So akala niya ano, no? Uh, labuyong alpas, kaya tinulusan niya mga kanter. Diyan lang, no? Malapit lang. Nasa kinsing di pa lang siguro mga kanter, no? Galing dito sa ating ano, pangati. So yun, no? Sayang. So malapit lang kasi itong mga kanter, no? So galing dito papunta doon sa ano, sa harap ko mga kanter, no? So manuka na yan ang aking auntie, no? Pero hindi naka-pre-rinse, no? Ah, nakanet lang, kaya hindi nakapunta dito yung mga manok niya. So ayun mga kanter, no? Hindi na sumagot yung labu, labuyong alpas. Takot na siguro kasi ano, ah, yung dinala pala na pangating ng ating kaibigan, uh, ating kumpare mga kanter, yung ano, no, uh, isang bantam, no, yung dinala niya na ano, pangati, ano. Akala niya ano, ah, ano ito, yung labuyong alpas, no. So ayan mga kanter, no, ganyan talaga mga kanter. Ah, kapag nasa gubat ka, no, so ma ano ka, may scam ka talaga, no, kapag ang gagamitin mo is ano, no, labuyong ano, pangati, no, tapos merong ano, makarinig ang kanila labuyong alpas. So ayun mga kanter, no. Ayan, di na naman pinalad si Tris. So mga kanter, no, subukan natin na tulusan doon sa ibaba, no, kasi parang doon siya pumunta, no. So iwan na natin, no, sa tapos uwi na ako ng bahay mga kanter, no, para makakain din ng ano, uh, ano, ng almusal, no, para hindi tayo mapasma. Ayan mga kanter, hanggang dito lang muna ating video. Ayan, salamat sa panonood. Sayang di tayo pinalad, hindi pinalad si Tris, no. So ayan, bago tayo magtapos sa ating ano, no, na sa ating video, no, uh, kung bago lang kayo sa video ito, uh, huwag niyo kalimutan, no, mag-subscribe, no, sa ating YouTube channel, uh, Rogelio Sarsona. At saka huwag rin kalimutan mga kanter, no, uh, mag-like. At sino mang gustong magpa-shoutout, no, mag-comment lang kayo down below sa video ito. Isama na din ninyo ang inyong lugar para ma-shoutout ko sa next video.
At huwag din kalimutan mga kanter mag-share uh, para makita natin sa iba. So ayun no. Uh, shout out by ano no kay ano sa bagong nagpa nag-subscribe sa ating ano YouTube channel no, kay ano uh, kay Papsi Garden T V no from uh, U S A no. Ayan, nakaabot na pala ng U S A ang ating ano video no. So ayan, shout out sa idol, good luck sa pagpa-farming mo ng manok. Ayan po. At saka kay Dalas Hunter no ng ano Yupasi Tacurong no. Ayan, shout out sa idol. At saka sino pa ba yun? Uh, hindi ako nakadala ng listahan. So ayun mga kanter no, hanggang dito lang muna ating video. Ayan, salamat sa panonood. Babush!
Ayan mga kanter, after two hours bumalik po ako dito sa aking pinagsitapan ng aking ano no, pangati no, na labuyo na si Tres. So nandito pala yung gamit ko, iniwan ko lang kanina. So titingnan natin mga kanter no kung napalapit ni Tres yung ano uh, labuyong alpas no. So sa pangalawang sit up lang natin mga kanter no, sana napalapit na ni Tres. Yan, may narinig ako may kumakalabog sa ibaba. So titingnan natin mga kanter, nandyan yung pangati ko mga kantero, nandyan. So nasa ano pala tayo, sa ilalim pala tayo ng niyugan no. Yan pong gamit ko. Iniwan ko lang kanina mga kanter. Ayan po. Nandun po yung alpas. So mga kanter no, update ko kayo. So ayan mga kanter ano, tuloy na talagang lumayo yung alpas mga kanter. Hindi na, hindi na talaga lumapit sa palang, pangalawang setup natin. Ayan po si Tres. Kukunin na lang natin mga kanter ano. Diyan pala kanina yung labuyo oh. Nandun ako sa itaas kanina no, na ano, nag-sit up ng ating pangati. So nabulabog pala no ng ibang pangatiros no. Pinuntahan pala ng ating ano pangati no. Akala niya labuyong alpas yung pangati natin. So nice scam pala. So yung ating ano uh, isang kumpare na pangatiros din no, kasi paring kuling rehidor no. Ayan ano mga kanter, kukunin na natin mga kanter kasi hindi na lumapit yung labuyong alpas. Nabulabog ng mga kanter.
So ayun mga kanter ano, uh, hindi na na lumapit yung labuyong alpas no, uh, sa pangalawang setup natin no. So diyan pala kanina yung labuyong alpas no, sa gilid ng saging. So tuluyan na talagang lumayo no. So nabulabog pala kanina na ano ng ating kumpare na isang pangatiros din mga ka-hunter. So ayun, uh, kukunin ko na lang yung aking pangati no, kasi para ano uh, hindi na masyadong ano Ah, tawag dito, ah, mapagod no, para reserve natin sa ano, sa next ano natin, ah, pagkakatino ng labuyong alpas no, sa ibang lugar naman mga kanter. So ayun, ah, balikan na lang natin dito after three days no, para ano, hindi manibago yung alpas. So ah, confirm mga ano no, mga hunter, ah, dito talaga siya pumunta no. So galing pala doon sa kabilang ano no, ah, bukirin no. So pumunta dito kasi ano, ah, sinitapan din ng ibang pangatiros no, sa ibang ano lugar na galing no, mga pangatiros. So pumunta dito yung ano, labuyong alpas no. So ayun mga kanter, ah, hanggang dito lang muna ating video. Ayan, sa sinong gusto mo pa shoutout no, ayan, ah, mag-comment lang kayo yung pangalan at saka inyong lugar no, para ma-shoutout ko kayo sa next video. At huwag di kalimutan mga kanter no, i-share para makita din sa iba. So ayan mga kanter, hanggang dito lang muna ating video. Salamat sa panonood. Babush!